Kaya po, tumaas po yung lebelo ng mga disciples sa Panginoong Jesus. Kaya tignan nyo, sa twelve disciples, mayroon pong inner circle ang Lord. Di ba, maalala nyo? Yung, tawag dito, yung vision nung nag-pray po ang Panginoong Jesus, na nakita yung parang kubol. Sino po ang kasama niya doon? Si Peter, si John, at saka si James. Sila po yung kasama niya doon at yung naiwan na mga nine disciples doon. Dumating yung bata na inaalihan ng masamang espiritu, hindi nila mapalayas yung masamang espiritu without the presence nitong inner circle in Jesus Himself. Kaya pagdating ni Jesus doon, nung bumaba siya mula sa bundok, ang sabi ni Jesus, napakaliit ng inyong pananampalataya. Ang ganitong klase, sabi niya, ng evil spirit ay nakukuha sa pamamagitan na papalayas through prayer and fasting. Gusto niya maging tumaas ang level na gagawin ng mga disciples upang ipagpatuloy ang nasimulan ni Jesus. At dito po, ito po yung nais ng Lord sa atin lahat. At sabi po sa last verse, ang sabi po dito, ituloy ko, sabi niya sa verse fifteen, hindi ko na kayo inaaring alipin, sapagkat hindi alam ng alipin ang ginagawa ng kanyang Panginoon. Sa halip, inaari ko kayong mga kaibigan, sapagkat sinabi ko sa inyo ang lahat ng narinig ko sa aking Ama. Hindi kayo ang pumili sa akin, ako ang pumili at humirang sa inyo upang kayo'y humayo, mamunga, manatili ang inyong bunga. Sa gayon, ang anumang hingin ninyo sa Ama sa aking pangalan ay ipagkakaloob sa inyo. At ito ang inuutos ko sa inyo, mag-ibigan kayo. Ang tatlo, ang pangatlo na nais ng Lord sa atin, tayo po ay mamunga. Paano ba tayo maging, maging fruitful? Paano ba tayo? Dito po ay itinuro po ito ng Panginoong Jesus sa mga disciples. Una, sabi niya, abide in me, abide in my word. And then number three, go bear fruit. Kayo'y mamunga at manatili ang inyong bunga. Alam niyo po, ito po ay itinuro ng Panginoong Jesus. Kasi po, sa pamumunga, ang sabi doon, anuman ang hilingin ninyo, ipagkakaloob ng Diyos. Hindi po ito ipinangako ng Diyos na lahat ng gusto natin ay makamtan natin.
Mali po yun. Kasi, kailangan maunawaan natin, sinabi ito ng Panginoong Yesus, anuman ang hilingin ninyo sa pangalan ko, ipagkakaloob ng Ama. Pero bumalik kayo sa unang katuruan ng Diyos. Makilala siya? Di ba? Sino ba ang Lord? God is love. Kailangan may forgiving heart tayo. Humble heart, compassionate, obedient heart. So, pag humingi ka sa Diyos, in line. Dapat naka-inline kung ano yung itinuro ng Diyos sa atin. Subukan yung humingi sa Lord na, Lord, payamanin mo naman ako. Ilang taon na akong hirap sa buhay. Pero nung binanggit mo yung, Lord, payamanin mo naman ako, ano ang motibo mo? Bakit gusto mong yumaman? Yun ang tanong. Tanungin mo nga, unang katabi mo, tapos ang sarili mo. Ano ang motibo mo? Bakit gusto mong yumaman? Mga kalalakihan dyan. Anong reason? May isa akong tanong. Sino ang gusto dito na kapag mayaman siya mag-around the world? Sana all! Pero, pero bakit? Ang tanong, bakit hindi tayo pinayaman ni Lord? Baka nandun ka na lang nag namamasyal. Di ba? <laughs> Hindi mo na maalala si Lord. Kasi bakit? Kahit hindi ka na magtrabaho, may pera ka na. Di ba? Baka mamaya, sasabihin ng, sasabihin ng asawa mo, amore, ipaghanda mo naman ako ng kolasyone. Di ba? Tapos, sa isip mo naman, ikaw mayaman na. Aba, di paghandain mo ang katulong. Ang dami naman nating pera, ako pang maghahanda ng kolasyone mo. <laughs> Di ba? So, pansinin ninyo, anong buhay mayroon tayo kapag ganon? Di ba? Oh, isipin ninyo, mayroon, mayroon kayong five, mayroon kayong house, five bedrooms. May katulong kayong tatlo.
Aba, si Brother Marlon, dahil mayaman na siya, aba, nandun na lang siya sa room, may air condition. Sa kwarto niya, may refrigerator, may T V na malaki, may mga games. Aba, kakatok ang mga anak. Papa, papa. Tapos sasabihin ni Brother Marlon, huwag niyo nga akong istorbohin, mayroon akong ginagawa. Di ba? Ano pong mangyayari? Wala na po yung love. Wala na yung harmony. Wala na yung pagtutulungan. Wala na yung unity. Wala na yung care. Wala na yung compassion. Wala na yung dahil bakit umaasa na lang sa pera. Pero isipin nyo ngayon, hindi man tayo mayaman. Mayaman tayo sa pag-ibig. Mayaman tayo sa kapayapaan. Mayaman tayo dahil kasama natin ang Diyos. Amen. Amen po. Palakpakan natin ang Lord. Kaya, dito po ako magtatapos ngayon, ikaw at ako, pinili ng Diyos to give glory to our living God. Ngunit, ang mga disciples, bakit sila nabigo sa application nung wala na si Jesus? Kasi hindi pa po nila natanggap ang baptism of the Holy Spirit. Sabi po ng, ng, ng Panginoong Jesus, apart from me, you can do nothing. At sabi ng Panginoong Jesus, sabi niya siya'y aakyat sa langit at pag-akyat niya, bababa ang banal na Santong Espiritu at tatanggapin ninyo ang baptism of the Holy Spirit. At doon, nang natanggap ng mga disciples sa, sa Acts chapter two, ano po ang nangyari? Nung sila na po ay natanggap na empower ng power of the Holy Spirit, ano pong nangyari? Nagkaroon ng speaking of tongues, nagkaroon po ng manifestation ng power of the Holy Spirit, dumami ang mga mananampalataya dahil po naging effective na po si Pedro as evangelist. At doon, mayroon pong lumpo na namamalimos. Ano po ang sabi ng namamalimos? Nanghihingi siya. Ano po ang sabi ni Pedro? Wala siyang, walang ginto, walang yaman, pero kung anong mayroon ako ay ipagkakaloob, ibibigay ko sa iyo. In the name of Jesus, ikaw ay tumayo at ikaw ay lumakad. So by the power of the Holy Spirit, natutunan ng mga disciples to abide in Jesus, to abide in God's Word. At doon yung sinasabing mamunga, makukuha lang po natin ang fruits through prayer.
Matuto tayong manalangin at manampalataya sa tunay na Diyos. Alam ba ninyo na ang, ang pagmi-minister ng healing, inner healing and deliverance, ito po ay mahabang prayer? Sinong agree sa akin? Diba? Habang ikaw ay nagpi-pray, habang ikaw ay nagka-counsel ng inner healing and deliverance, ikaw ay nagpi-pray. Ikaw ay connected sa Ama. At kagaya natin na mga lingkod ng Diyos, kasi po tingnan nyo, ito po ay experience ko. Nung pumunta kaming Barcelona, pumunta kami ni Reb, maraming mga kababaihan ang magpapaminister po sa akin ng inner healing and deliverance. Siguro po mga sampu sila. Nandun lang ako sa isang room at hindi ko sila kilala. First time ko silang makita. Pero nangangailangan sila ng ministering ng inner healing of and deliverance. So, bago mo ma-counsel ang tao, dapat kilala mo man lang ang backgrounds nila. Di ba? Pero yung first time mong makita, ito po ay kapangyarihan ng banal na Santong Espiritu. Kasi tayo, we are the representative of God. As the Holy Spirit empowered us, pag tayo po ay ipinagamit natin ang buhay natin, hindi man natin kilala ang kausap natin, ang pinagpe-pray natin, once na tayo, willing tayo na ipagamit ang ating buhay through our lives, gagamitin tayo ng Lord na abutin ang mga tao at matanggap nila ang inner healing, deliverance, healing, at masagot ang kanilang pangangailangan through prayer. Kaya doon po, ang sabi ng Panginoong Jesus, kayo'y mamunga. Sabi niya, humayo, mamunga, manatili ang inyong bunga, anuman ang hilingin ninyo sa Ama, sa pangalan ko, ay ipagkakaloob sa inyo. Sabihin mo sa katabi mo, huwag kang matakot na ipagamit ang iyong buhay sa Diyos. Amen po. Palakpakan natin si Lord. Huwag kayong matakot. Huwag niyong tignan yung tao na, aba, itong taong to ay, tawag dito, mataas ang pinag-aralan, aba, ako'y mangingisda lang. Tapos ipagpipray ko siya, huwag kang matakot. Kasi kapag sumasa iyo ang banal na Santong Espiritu, sino pa man ang kaharap mo, if God is with you, who can be against you? Habang si Jesus ay itinataas mo sa iyong buhay, the power of the Holy Spirit will manifest in your life. Amen po. Kaya, in conclusion, ito po ay isapuso po natin itong sinabi ng Panginoong Jesus.
Sabi niya, hindi kayo ang pumili sa akin. Ako ang pumili at humirang sa inyo upang kayo'y humayo, mamunga, manatili ang inyong bunga. Sa gayon, anuman ang hingin ninyo sa Ama sa aking pangalan, ipagkakaloob sa inyo. Ito ang inuutos ko sa inyo, mag-ibigan kayo. Bilang isang lingkod ng Diyos, bilang isang family of God na narito, the Lord of Hosts Church family, mapaparangalan lang ang Diyos na ating pinaglilingkuran kung makita sa atin ang pagmamahalan at pagpapakumbaba at tayo po'y maglingkod sa isa't isa, sapagkat ang sabi ng Biblia, kapag naglingkod ka sa iyong kapwa, ang Diyos ang iyong pinaglilingkuran. Kapag ikaw ay gumawa at hindi naghihintay ng kapalit, ang Diyos ang iyong pinaglilingkuran at ang Diyos ang magbibigay ng reward sa iyo. Kaya sa oras na ito, I know and I believe, ang Banal na Santong Espiritu ay more than ready na tayo po ay pagpalain, na kumilos, tayo'y, tayo ma-receive natin ang, ang baptism of the Holy Spirit if we are willing na ibigay, isurrender ang ating puso, ang ating buhay sa Diyos, itaas ang ating dalawang kamay at mararanasan natin sa araw na ito ang baptism of the Holy Spirit. Amen po. Palakpakan natin ang Diyos. Hallelujah. Tayong lahat ay tumayo. Hallelujah.